Yun, mga idol, for today's video, magluluto tayo ng sinigang na hipon dahil meron tayong bisita, panauhing pangdangal. Meron, dinayo nga pala tayo dito ni Sir Edwin, ang isang followers natin mga idol, kaya pagluluto natin siya ng masarap na ulam mga idol. At dito po mga idol, nagsalang na ako ng sabaw. Nga pala, hindi ko na pinakita sa inyo. At yung kamatis nilagay ko na, luya. Ayan, kumukulo-kulo na mga idol. Hintayin na lang natin maluto yung kamatis. At dudurugin natin para lumasa ng husto yung sabaw. Ayan mga idol, durug-durugin natin yung kamatis.
Kinano mo na yung damit ni Sir Neng?
Ayan. Ayan mga idol, habang hinihintay natin maluto ng husto yung kamatis, lalagyan na natin ng sinigang mix para ayan, lumasa na yung sabaw. Bago natin ilagay yung hipon, timplado na yung sabaw para manuot ng husto sa hipon yung lasa. Tapos nung sinigang mix na nilagay natin, pampaasim, ilagyan na natin ng pampaalat mga idol, patis, ayan. So ayan, kanya-kanya lang naman ng strategy sa pagluluto mga idol, wala namang special ngayon. So ayan lang, wala namang special sa ating pagluluto mga idol, yan lang naman. Pero ang special yung ating guest ngayon mga idol. Mga idol, ang init magluto, pinagpapawisan na tayo. Ayan nga po pala si Kuya Edwin mga idol. Ayan, galing pa po yan ng Bulacan mga idol. Ayan, pagluluto natin siya ng sinigang na hipon mga idol. At sa mga dating nakasama namin dyan sa Wetland, Paranaque, shoutout po sa inyong lahat. Kay Oliver, kay Darwin, at kay Michael mga idol.
Ay, maliit yung
Maraming salamat po sa mga dati namin nakasama.
oo, gagamitin natin pag
Dahil nung nasa Wetland pa kami mga idol, ayan, madalas magluto si Oliver ng masasarap na pagkain mga idol. Si Michael, sila Darwin, ayan, mahilig mga magpainom dati. Ayan, maraming salamat sa inyo mga idol. At ayan po mga idol, titikman natin yung sabaw nating tinimplahan kung ayos na ba yung lasa. Ayun, napakasarap. Ayan po mga idol, nilagay ko na yung dahon ng sibuyas, onion leeks. Onion leeks, ayan. At isusunod na rin natin yung hipon mga idol. Ayun. At atin na itong halo-haluin. Ayan. Wow, napakabango. Ang sarap mga idol. At ayan mga idol, hintayin lang natin kumulo at isusunod na natin yung siling haba. Ayan, naglalagay nga rin pala ako dito mga idol ng konting asukal lang. Ayan o. Para yung asim, may konting ano lang. Isang kutsarita lang naman. Ayan.
Para hindi ka na maglagay ng ano, bitchin mga idol o ano man pampalasa. Yun lang ang ano dun. Asim tapos konting tamis. Yun na. Ayan mga idol, luto na yung hipon natin. Susunod na natin yung siling haba. Ayan, siling haba. So siyempre lalagay na rin natin yung pichay natin mga idol. Pichay mga idol. Ayan. At atin na itong ilubog para maluto.
Pamantikain mo muna ito wala.
At ayan mga idol, hintayin na natin siyang kumulo. At after ng mga 3 minutes, papatayin na natin. Luto na yan mga idol. Kakain na tayo! Ayan. Tinanggalan ko na rin pala siya ng bula mga idol. Ayan. Lagay ko na ito. Malansa kasi yun eh. Ayan. Ayan, paluto na mga idol. Kakain na tayo. Papatayin na natin. Ayan. Ayan mga idol, napakabango. Sarap ng kumain. So yun mga idol, kain na tayo. Si Kuya Edwin nga po pala, hindi ko na naisama sa vlog kasi sumaglit muna siya dun sa kanyang pinsan mga idol. Babalik daw siya mamaya. So ayan. Hindi ko na siya mahintay. Kakain na tayo mga idol. Nagugutom na ako. Tsaka may lakad kami mga idol. Pupunta kami ng Bulacan eh. Kaya kakain na tayo. Kailangan bago mag-alauna, nandun na tayo sa ating pupuntahan. Kaya ayan. Kakain na tayo mga idol.
Ang sarap mga idol.
Ano kaya yun sa soft drinks? Mga 5,000 no? 5,000.
So ayan, pinagtabi na lang natin si Kuya Edwin ng ulam niya mga idol para mamaya meron siyang kakainin. Pero tayo, mauna na tayong kakain kasi may pupuntahan tayo mga idol. Ha, init. Woo! Sarap mga idol, ang bango ng sabaw. Okay pa.
Sabaw, sarap ng sabaw, no? Hipon mga idol. So yan mga idol, maraming salamat sa inyong panonood. Puputulin ko na naman po dito yung aking video. Yan, maraming salamat po sa inyo. Shout out po sa lahat. Have a good day po. Ayun mga idol, lumabol na nga pala dyan si Kuya Edwin at saka si Tito Resty. At saka yung aking pamangkin mga idol, kumakain na sila. Ayan. At yung nanay ko nga pala mga idol, nagluluto na ng handa ng aking pamangkin mga idol. Ayan.